Ka Tupa Vlogg, hinahamon kita sa isang diskusyon ngayon. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit mas mataas ng kaunti ang mga anghel kay Kristo. Sagutin mo yan, Katupa. Ministro nyo may sabi niyan. Alam mo, Katupa, yang katanungan mo, wala pong katotohanan yan. Hindi po gawain ng Iglesia ni Cristo yan, lalong-lalo na ang mga ministro at mga manggagawa. Hindi po ganyan ang aral o katuruan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Alam mo ba kung bakit? Kung sino ang nagtuturo ng ganyang maling aral? Kayo pong mga tagasanlibutan. Kayo, katulad nyo po, na mga nasa labas ng Iglesia ni Cristo. Sa madaling sabi, mga tagasanlibutan. Sila o kayo mismo ang nagsisipangaral ng maling aral upang uh, lituhin, guluhin, siraan ang banal na ministeryo ng Iglesia ni Cristo. Ang ganyan pong mga naririnig nyo o mga nababasa nyo sa social media ay hindi po yan katuruan ng aral ng Iglesia ni Cristo. Sabi ko nga kanina, ang nagtuturo niyan ay ang mga taong tagasanlibutan, mga nasa labas ng iglesia na katulad mo. Hindi po yan ang turo at aral ng Iglesia ni Cristo na sinasabing mas mataas ang anghel ng konti kaysa sa ating Panginoong Jesucristo. Nagkakamali po kayo. Alam niyo po, Katupa, no? Napakalaking respeto po namin sa ating Panginoong Jesucristo. Sinasamba po namin ang Panginoong Jesucristo. Iginagalang. Bakit po namin sinasamba ang Panginoong Jesucristo? Dahil ba sa ito ay Diyos? Mali po. Sinasamba po namin dahil inutos po ng Panginoong Diyos na ang ating Panginoong Jesucristo ay sambahin bilang Panginoon. Ganyan po namin nirerespeto at iginagalang at napakahalaga po sa aming buhay. Kasama po sa aming mga lakbayin sa sanglibutang ito na kasama namin sa buhay namin ang Panginoong Jesucristo, sapagkat ang Panginoong Jesucristo po sa aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ay napakahalaga po, sapagkat si Kristo po sa amin ay tagapamagitan sa Diyos. Kumbaga, meron isang tunay na Diyos, ang Ama, at si Kristo po ang namamagitan. At eto po kami, mga Iglesia ni Cristo. Meron pong tatlo: ang Ama, ang Anak, at ang mga tao. Yan po ang bayan ng Iglesia ni Cristo. Pumapagitna po sa amin ang Panginoong Jesucristo. Sapagkat ayon nga sa banal na kasulatan na itinuturo na meron lamang iisang tunay na Diyos at iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Maraming salamat, Katupa.